Magandang araw mga kaibigan ko, kumusta po kayong lahat? Ayan, kain po tayo. Ayan, hindi naman siguro halata na ako'y gutom. <laughs> Panggabi po ang duty ko dyan mga kaibigan ko. Samantala ito, nag-aantay po ako ng aking masasakyan, ang aming company service bus. Dito po yan sa may Shabia 9, sa may Abu Dhabi. Malapit lang po yan sa tinitirahan namin. Samantala ito, pansin ko po mga kaibigan ko, kaya pala siguro napakainit ng panahon dito sa Middle East. Dahil ang laki-laki po ng araw, ayun, no? <laughs> At tuloy-tuloy po ang biyahe. Pansinin niyo po yung mga punong kahoy. Napakaganda. Nakatrim. Ang ganda po nila pagmasdan, oh, mga kaibigan ko. At ito, nakarating na pala ako dito sa aming electrical workshop. Kaya ayan, buksan po natin. Tuloy-tuloy po tayo dito sa electrical workshop at gang dyan sa may electrical workshop office po namin para makipagchika-chika muna ako sa aking mga kasama sa trabaho bago umakyat po sa taas para mag-roving inspection sa mga makina. Ayan, at pagkatapos dyan, tuloy po ako dun sa control room para makipag-chika-chika din sa mga operators. Yung mga operators po dito, mga ibang lahi karamihan sa kanila. Mayroon din mga Pinoy, pero karamihan po mga ibang lahi. Ayan, at pagkatapos dyan, ay ako'y lumabas na para mag-ikot-ikot pa rin sa ibang sulok ng makina. At ako'y bumaba na pagkatapos mga kaibigan ko dahil parang humihilab na po yung sikmura ko. Ako'y pumunta ng electrical workshop, kaya pala humihilab dahil mag-alauna imedya na pala ng madaling araw dyan. Ayan, buti na lang binigyan ako ng spaghetti at fried chicken ng aking kasamahan sa trabaho. Ayan, at black coffee. At ito, hindi ko na tuloy nabuksan itong baon kong sardinas. Ayan, namimiss ko kasi ang sardinas paminsan-minsan kasi mga kaibigan ko, ang sarap, masarap po ang sardinas iulam. Ayan, ipapares ko po sana yan ng tinapay mga kaibigan ko. At hindi po ako dyan na nagkanin. Oo, dahil mayroon na pong carbohydrates yung spaghetti na yan. <laughs> At paresan po natin ng black coffee. Ayan, coffee is life. Oo, para ano yan, para maging alerto po tayo sa buong magdamag natin na trabaho. Ayan mga kaibigan ko. Kinaumagahan, ayan, dumaan muna kami ng mga tanim namin bago kami umuwi ng bahay, bago kami mag-out sa trabaho.
Ha?
Ayan, napakarami pong kangkong, napakapipreskong mga kangkong. At libre na, libre na, hindi na kami makabibili sa supermarket.
Hoy!
<laughs> Ayan, ayan ang kasama ko sa shift.
<laughs>
Pinoy din po yan, nangunguha ng kangkong. At ayan, maraming may mga bulaklak din yung kalabasa na dyan. At ang sadya ko po rin dyan ay manguha ng dahon ng malunggay. Ayan, ang laki-laki na po ng mga puno ng malunggay dito sa amin. At ako po'y magtitinula ngayon ng manok pagdating ko sa bahay dahil day off ko po ngayon.
Ayan mga kaibigan ko, uwian na. Alas 7 na po ng umaga yan. Ako'y nag-out na sa trabaho. At ayan, kakarating ko lang po dito sa Shabia 9 sa may Mohammed bin Zayed City dito sa may Abu Dhabi. <laughs> Ayan, at dahil day off ko po ngayon, isinalang ko kaagad yung aking mga labahan para hindi ako matambakan. Ito yung time ko para maglaba. Kada day off ko lang po. At inilabas ko rin po yung naka-frozen kong manok para gawing tinola mamaya. <laughs> Oo. At bumaba rin ako para bumili ng papaya na yan sa supermarket. Nasa 3.75 po ang isang papaya na yon. Pagkatapos dyan, ako'y umakyat na sa bahay. Nasa fourth floor po ang flat po namin. At tapon muna tayo ng basura mga kaibigan ko. Madali lang naman magtapon dito ng basura dahil hindi ka na bababa. Isushoot mo lang dyan, lalabas ka lang ng bahay, isushoot mo lang dyan sa ano na yan, basurahan na yan at bagsak na yan hanggang dun sa ground floor. Yan lang po mga kaibigan ko. Ito po ang inyong Kuya Nes ng OFW Daily Life mula po dito sa Abu Dhabi, United Arab Emirates.